Akala ng lahat, tagumpay na ang buhay ko bilang isang bilyonaryo. Pero isang hapon, narinig ko ang sarili kong bumabulyaw sa taong pinakamahalaga sa buhay ko, ang aking lola. At sa mga luha at hapdi ng sandaling iyon, natanto kong ang pinakamalaking pagkakamali ko ay ang akalang ang yaman ay sapat na upang ako'y maging tao. Naalala ko pa noong bata ako, kung paano ko itinuturing ang aking sarili na isang halimaw. Isang halimaw na nababalot ng ginto at mamahaling relos. Ngunit ang puso'y gawa sa yelo at kayabangan. Akala ko, ang tagumpay ay nasusukat sa taas ng building na aking pag-aari, sa laki ng halaga ng mga sasakyang minamaneho ko, o sa paggalang na ipinakikita ng mga taong nakapaligid sa akin. Pero mali ako. Ang tunay na tagumpay pala ay matatagpuan sa mga bagay na hindi kayang bilhin ng pera. At ito ang kwento kung paano ako muling nagpakatao. Alam nyo, galing ako sa wala. Sa isang maliit na barong-barong sa probinsya, kung saan ang hapunan ay minsan ay asin lang at mainit na kanin. Nangako ako sa aking sarili na hindi na ako maghihirap pang muli. At ginawa ko ang lahat, pinagpaguran, pinuyatan, tiniis ang mga pagdududa at pag-aalangan ng iba. Hanggang sa dumating ang araw na ang pangalan ko ay naging simbolo ng kayamanan at kapangyarihan. Si Christian Lim, ang bilyonaryong self-made. Yan ang tawag nila sa akin. Pero kung may bagay na hindi ko nagawa, yun ang gawing self-made ang aking pagkatao. At sa gitna ng lahat ng tagumpay na iyon, may isang tao na laging nandyan. Si Lola Eling. Siya ang nag-aruga sa akin nang mawala ang mga magulang ko. Siya ang nagtaponod sa akin sa mga unang taon ng aking buhay. Habang ako'y lumalaki at umaasenso, unti-unti kong nakakalimutan ang mga aral na itinuro niya. Ang halaga ng pagmamahal, ng pagpapakumbaba, ng pagiging tao. Para sa akin, ang mahalaga ay ang susunod na negosyo, ang susunod na milyon. Maging ang aking nobya, si Isabella, ay isang pili. Maganda, matalino, galing sa mayamang angkan. Akala ko, tama ang lahat. Akala ko, nasa tuktok na ako ng mundo. Hanggang sa isang hapon, naisipan kong dalhin si Isabella sa aking lumang bahay sa probinsya. Isang sorpresa, ika nga. Gusto kong ipakita sa kanya kung saan ako nanggaling. Ngunit ang totoo, may bahid ng kayabangan din yon. Gusto kong ipamukha sa aking sarili, at marahil sa kanya, kung gaano kalayo ang aking narating. Pagdating namin, nakita ko si Lola Eling sa harapan ng aming maliit na bahay, nakatuwad at nagwawalis ng mga tuyong dahon. May mga putang nalalagas mula sa kanyang buhok, at ang kanyang mga kamay ay namumutiktik sa pagod. Sa halip na maawa o maantig, ang unang pumasok sa isip ko ay kahihiyan. Nahihiya ako sa kanyang itsura, sa kanyang mga simpleng gawain, sa harap ni Isabella. "Lola, sandali lang po," ang bati ko, na parang binibingi ang sarili sa tibok ng aking puso. "Nandito po si Isabella, ang nobya ko." Tumango lang si Lola, ngumiti, at nagmamadaling pumasok sa loob para maghanda ng inumin. Nakita ko ang uring sumilay sa mata ni Isabella. Isang uring hindi kayang itago. "Christian, dito ka pala lumaki," anya, habang tinititigan ang paligid na puno ng alaala ng aking kahirapan. Ang simple. Pumasok kami sa loob. Amoy lumang kahoy at panis na hangin. At doon, nakaupo kami sa maliit na sala, habang si Lola Eling ay nagmamadaling naghahain ng malamig na juice at mga biskwit na tinitipid niya para sa mga bisita. "Lola, huwag na po kayong mag-abala," ani Isabella, na may tonong nanliliit. Hindi niya inabot ang inumin. Sa halip, ibinabaon niya ang kanyang kamay sa bulsa ng kanyang mamahaling bag. Nakita ko ang pagkakilig ni Lola Eling. "Sige lang, anak. Pakainin ko kayo. Christian, gusto mo ba ng ginataan? Magluluto ako." Bago pa ako makasagot, biglang nagsalita si Isabella. At ang mga salitang binitawan niya ang siyang gumuhong lahat ng kayabangan ko, at bumutas sa aking pusong naging bato. "Lola, huwag na po. Baka mahirapan pa kayo. At medyo delicate po kasi ang tiyan ko. Hindi ako sanay sa ganyang klase ng pagkain." Tuminding ang hangin. Parang lahat ng oras ay huminto. Nakatingin lang si Lola Eling kay Isabella, at sa kanyang mga mata, nakita ko ang isang sinag ng kalungkutan, na agad niyang itinago sa likod ng isang mahinang ngiti. "Ah, Sage, anak. Wala po akong masyadong masarap na maiaalok." At saka, humarap siya sa akin. "Christian, baka gusto mo. Magluluto ako para sa iyo." Ngunit ako, sa kahihiyan at galit na namuo sa aking dibdib, ang ginawa ay lalong nagpakabangis. "Lola, tama na, ang bulyaw ko. Nakikita mo bang gutom ako? Huwag kang magpumilit. Ang kulit-kulit mo." Nanlaki ang mga mata ni Lola Eling. Parang isang batang nasigawan ng walang dahilan. Ang kanyang labi ay nanginginig, at ang kanyang mga matang malabo ay biglang napuno ng luha. Tumingin siya sa akin. Ngayon lang niya ako tiningnan ng ganoon, nang may hapdi at pangunawa na masakit para sa akin. "Pasensya ka na, anak," anya, at ang kanyang boses ay parang isang basag na plato. "Alam kong abala ako. Alam kong hindi na ako kasundo sa mundo mo ngayon." Lumingon siya at dahan-dahang umakyat papunta sa kanyang kwarto. Ang kanyang likuran, na minsan ay matatag at nagbibigay ng lakas sa akin, ngayon ay tila baluktot at dupo. At doon, sa gitna ng katahimikan ng aking dating tahanan, kasama ang babaeng akala ko'y magiging kasama ko habang buhay, bigla akong napaluha. Isang malalim, masakit na pag-ungol ang bumulwak sa aking dibdib. Bumagsak ako sa sahig, yakap-yakap ang aking mga tuhod, habang ang mga luha ay tuluyang pumunit sa maskara kong aking iningatan ng ilang taon. Nakita ko ang lahat. Nakita ko ang aking kahambugan. Nakita ko ang pagmamahal ni Lola, na handang magpakumbaba para lang sa akin. At nakita ko ang tunay na kulay ni Isabella, isang taong ang pagmamahal ay may kondisyon, at ang respeto ay para lamang sa kayamanan, hindi sa pagkatao. Tumayo ako. Hinarap ko si Isabella, na tila nabigla sa aking reaksyon. "Umalis ka," anya ko, na ang boses ko ay puno ng isang bagong klase ng lakas. Ang lakas na nanggagaling sa pag-amin ng sariling pagkakamali. "Umalis ka na sa bahay na ito. At huwag ka nang babalik." "Christian, ano ba? Nagbibiro lang naman ako." "Hindi ito biro," ang sabi ko, na ngayon ay bulyaw na puno ng pagpapahalaga. "Ito ang bahay na kung saan ako lumaki. Ito ang babaeng nagpalaki sa akin. At ikaw, ikaw ay isang estranghera dito. Isang estranghera sa puso ko. Umalis ka na." At pagkatapos, ang aking mga paa ay nagsimulang humakbang patungo sa hagdanan. At tungo sa kwarto ni Lola. Alam kong kailangan kong humingi ng tawad. Alam kong may mga sugat na hindi kayang gamutin ng pera. At alam kong, sa paghakbang na iyon, magwawakas ang buhay ng halimaw at muling mabubuhay ang taong minsang kinain ng kanyang sariling ambisyon. Ngunit paano ko haharapin si Lola? Paano ko sasabihin sa kanya na ako'y nagkamali? At ano ang naghihintay sa akin sa itaas ng hagdang iyon? Isang pagpapatawad? O isang pusong napako na ng aking kasalanan? Dumaan ang bawat hakbang sa hagdanan na parang isang mahabang paglalakbay pabalik sa nakaraan. Bawat yapak ay sumisigaw ng mga alaala, ng mga ngiti ni Lola, Eling noong ako'y bata pa, ng kanyang mga kwento bago matulog, ng kanyang mga yakap na siyang nagsisilbing kanlungan ko mula sa pangungutya ng mga kalaro. Ang mga iyak ko noong ako'y nabubugbog ng homesickness sa unang araw ko sa kolehiyo sa Maynila, at ang matatag niyang boses sa telepono na nagsasabing, "Kaya mo yan, anak. Nandito lang ako." At ano ang ginanti ko sa kanya? Mga bulyaw, pagwawalang bahala, at ang pinakamasakit, kahihiyan sa kanyang pagkatao. Nakatayo ako sa harap ng kanyang pinagkukublihang kwarto. Ang pinto ay nakasarado, isang simpleng kahoy na barikada na tila nagsasabing, Hindi ka na welcome." Narinig ko ang mahina, pigil na iyak mula sa loob. Isang tunog na parang dinurog ang puso ko, ginawa itong pulbos, at ipinagpag sa hangin. Itinukod ko ang aking noo sa malamig na kahoy. Ang mga luha ay tuluyang dumaloy, hindi na mapigilan. "Lola," bulong ko, ang boses ko'y parang nadurog sa aking lalamunan. "Lola Eling, pasensya na. Pasensya na po." Walang sagot. Tanging ang mahinang hagulgol mula sa kabilang side ng pinto ang aking narinig. Alam kong hindi sapat ang mga salita. Alam kong napakasama ko. Napakayabang ko. Hikbi ang sumingit sa aking pagsasalita. "Nakalimutan ko, Lola. Nakalimutan ko kung sino ako. At kung sino ka. Nakita ko sa mata ni Isabella ang pagtingin niya sa iyo. At iyon din pala ang pagtingin ko sa iyo sa loob ng mahabang panahon. At napakasakit, Lola. Napakasakit pakinggan, napakasakit isipin, na ginawa ko iyon sa taong nagbigay sa akin ng buong mundo." Biglang umingay ang pinto at ito'y nabuksan ng dahan-dahan. Naroon si Lola Eling, namumula ang mga mata, puno ng luha ang mga pilikmata. Tinitigan niya ako, at sa kanyang mga mata ay wala akong nakita, kahit katiting na galit o puot. Tanging isang malalim, walang kapantay na lungkot. "Anak," aniya, ang kanyang boses ay isang mahinang anino lamang. "Alam mo bang masakit ang sinabi mo?" Masakit. Pero hindi iyon ang pinakamasakit. Umiling ako, hindi makapagsalita. Ang pinakamasakit, Christian, ay nakatira ka na sa isang malaking mansyon. Ngunit ang puso mo'y naging isang maliit, madilim na silid. Ang pinakamasakit ay mayaman ka na sa pera. Ngunit ikaw ay napakadukha sa pagmamahal. Nakalimutan mo kung paano magmahal ng buo, kung paano magpakumbaba. Iyon ang pinakamasakit para sa isang lola, ang makita ang kanyang apo, na naghihirap sa gitna ng lahat ng kayamanan. Bumagsak ako sa aking mga tuhod sa harap niya. Hinawakan ko ang kanyang mga kamay, ang mga kamay na puno ng mga pilat, at kulubot mula sa pagtatrabaho para sa akin. Hinagkan ko ang mga iyon ng paulit-ulit. "Pasensya na, Lola. Pasensya na po. Babawi ako. Ipromisa ko sa iyo. Wala nang Christian na mabangis at mapagmataas. Ayoko nang maging halimaw. Gusto ko nang maging tao uli. Gusto kong maging apo mo ulit." Tumango siya at sa wakas, isang ngiti, mahina, puno ng hapdi, ngunit tunay, ang umiral sa kanyang mga labi. Hinila niya ako pataas at niyakap ng mahigpit. Ang yakap na iyon, Parang isang pag-uwian. Parang isang kaligtasan. Doon, sa maliit na landing ng hagdanan, sa aming lumang bahay, ako ay muling isinilang. Nang bumaba kami, wala na si Isabella. Parang multo na lamang siya sa aming tahanan. Ngunit ang puwang na kanyang iniwan ay mabilis na napunan ng mga bagong pangako. At simula noon, nagbago ang lahat. Ibinaba ko ang aking sarili. Literal. Ipinagbili ko ang aking penthouse sa Makati at lumipat ako pabalik sa probinsya. Hindi sa aming lumang bahay, ngunit sa isang simpleng bahay sa tabi nito. Araw-araw, ako ay pumupunta sa kanya. Hindi upang bigyan siya ng pera o mamahaling bagay, kundi upang makasama siya. Upang magluto kasama siya. Upang pakinggan ang kanyang mga kwento, kahit na paulit-ulit na ito. Minsan, naghahalaman kami. Minsan, nanonood lang kami ng telebisyon na magkatabi. At isang araw, dala-dala ang isang maliit na kahon. Lumuhod ako ulit sa harap niya. Lola, noong bata ako, pangarap kong pag-aralin ka pabalik. Ibigay sa iyo ang lahat ng ginhawa na hindi mo naranasan. Pero ngayon, naiintindihan ko na. Ang pinakamahalagang regalo ay hindi ang pera, kundi ang oras. Ang presensya. Ibinigay ko sa kanya ang kahon. Laman nito ay isang simpleng silver key. Ito ang susi ng bagong bahay natin, sa tabi lang. Doon na tayo titira. Magkasama. Hindi kita pababayaan. Hindi na kita iiwan. At hinding-hindi na kita ipapahiya muli. At iyon ang aming ginawa. Ngunit ang buhay ay puno ng mga hindi inaasahang pagsubok. Habang ako'y abala sa pag-aayos ng aking mga negosyo mula sa probinsya at sa pag-aalaga kay Lola Eling, isang malaking problema ang sumulpot. Isang malaking merger na pinaghirapan ng ilang buwan, ang pinakamalaking deal sa aking karera, ay biglang nasa panganib. Ang kumpanyang aking kinabibilangan ay nanganganib na mawala ang lahat kung mabibigo ito. At sa gitna ng lahat ng pressure na ito, isang familiar na mukha ang muling sumulpot. Si Isabella. Nakatayo sa harapan ng aking bagong, simpleng opisina, suot ang kanyang pinakamagandang damit at ngiting puno ng intensyon. Christian, anya, ang boses ay malambing at mapaglarong. Ang tagal kitang hinanap. Narinig ko ang problema mo sa merger. At nandito ako para tulungan ka. Alam ng pamilya ko ang lahat. Kaya kitang iligtas. Tumigil ang aking puso. Narito muli ang tukso. Ang daan patungo sa madaling solusyon. Ang pagbabalik sa dating buhay. Tiningnan ko siya. At sa kanyang mga mata, nakita ko ang lahat ng bagay na minsan kong hinangad, kapangyarihan, koneksyon, kaginhawahan. Ngunit paglingon ko sa aking mesa, nakita ko ang larawan ni Lola Eling at ako, nakangiti sa tabi ng aming maliit na hardin. Naalala ko ang init ng yakap niya, ang tunog ng kanyang tawa, ang kapayapaan sa aking puso tuwing umuwi ako sa kanya. Bumalik ang aking tingin kay Isabella. Ngumiti ako, isang ngiting puno ng kapayapaan na hindi ko naranasan sa loob ng sampung taon. Salamat, Isabella, anang ako. Ngunit hindi ko na kailangan ang tulong mo. Nanlaki ang kanyang mga mata. Ano? Christian, mawawala ang lahat sa iyo. Mawawalan ka ng bilyon. Mawawalan ako ng pera, ang sabi ko. Pero ngayon, alam ko na ang pinakamahalagang kayamanan. At iyon ay hindi kayang nakawin ng kahit na anong merger, o kayang ipagbili ng kahit na anong halaga. Umalis siya, galit at naguguluhan. At ako ay nanatiling tahimik, handang harapin ang anumang kahihinatnan ng aking desisyon. Ngunit ang mga pangyayari ay hindi natatapos doon. Isang linggo matapos ang aking pagtanggi kay Isabella, isang liham ang dumating. Galing sa isang kilalang international conglomerate. Ang C E O nito, isang matandang lalaki, ay personal na dumalo sa aking maliit na opisina. Ginoong Lim, anya. Narinig ko ang tungkol sa iyo. Ang tungkol sa iyong pagbabago. At ang iyong pagtanggi sa alok ni Isabella Santos. Ipinakita mo ang isang uri ng integridad na bihira na sa mundo ng negosyo. Nagulat ako. Paano niya nalaman? Ang totoo, patuloy niya, ang kumpanya ko ay matagal nang naghahanap ng isang partner na may prinsipyo, hindi lamang pera. At sa iyong pagpili ng iyong pamilya sa halip na ang madaling daan, napatunayan mo na ikaw ay isang taong mapagkakatiwalaan. Inalok niya ako ng isang partnership, isang deal na mas maganda pa sa nawala sa akin. Ngunit may isang kondisyon. Gusto kong makitang magpatuloy ang iyong advocacy. Ang iyong kwento ay isang inspirasyon. Ipagpatuloy mo ang pagtulong sa iba, at ang aming kumpanya ay masaya kang samahan sa paglalakbay na iyon. At doon, sa aking simpleng opisina sa probinsya, napagtanto ko ang tunay na biyaya, na kapag ikaw ay nagpakabuti, ang mundo ay magbabalik ng kabutihan sa iyo sa mga paraang hindi mo inaasahan. Ngunit habang ako'y nagdiwang sa aking personal at propesyonal na pag-ahon, isang mas malaking unos ang paparating. Isang unos na hindi kayang lupigin ng pera o koneksyon. Isang gabi, habang kami ni Lola Eling ay naghahapunan, bigla siyang nanghina. Nahulog ang kutsara niya sa sahig, at ang kanyang mga mata ay naging malabo. Bago siya tuluyang mahimatay, hinarap niya ako at ngumiti. Christian, anak, salamat. Salamat sa pag-uwi mo. At iyon ang huling mga salitang kanyang binitawan, bago siya tuluyang nawalan ng malay. Dali-dali ko siyang isinakay sa kotse, patungo sa ospital. Habang mabilis na tumatakbo ang sasakyan sa madilim na kalsada, ang puso ko ay parang dinudurok ng libong karayom. Nakatangan ako sa kanya, ang aking mga kamay ay nanginginig habang hinahawakan ang kanyang walang kamalay-malay na kamay. Lola, sandali lang. Kaya natin to. Kailangan kitang makasama. Kailangan kita. Hindi pa ako tapos magpakabait. Hindi pa ako tapos magmahal sa iyo ng buo. Lola, pakiusap, huwag mo akong iwan. Ngunit ang kanyang katawan ay tila napakabigat at napakalamig na. At sa loob ng tumatakbong sasakyan, ako at ang aking mga pangako ay nag-iisa, nakikipaglaban sa takot at sa pangamba ng isang bukas na walang liwanag. Dumating na ba ang huling pagkakataon para kay Lola Eling? O ito ay isa na namang pagsubok upang patunayan kung gaano kalalim na ang aking pagbabago? At sa malamig at maliwanag na silid ng emergency room, ako at ang aking mga pangako ay nag-iisa. Tila ba ang bawat segundo ay isang tanikala na pumipigil sa kanya dito, at ang bawat tibok ng aking puso ay isang panalangin. Lola, kailangan kita. Hindi pa huli ang lahat, di ba? Hindi pa. Nilingon ko ang kanyang mukha, payapa at tila wala nang dinaramdam. Naalala ko ang lahat ng mga pangako ko sa kanya, na ako'y magiging mabuting apo, na ako'y mananatili, na ako'y magpapakatao. Ngunit paano kung ito na ang huli? Paano kung huli na ang lahat? At sa gitna ng aking pagkalito at takot, biglang kumirot ang daliri ni Lola Eling sa aking palad. Napakahina, parang paglipad ng paru-paro, ngunit naramdaman ko. Dahan-dahan, iminulat niya ang kanyang mga mata. Tiningnan niya ako, at sa kabila ng kanyang kahinaan, ang ngiti na hindi kailanman nagbago, ang ngiting siya ring nagsilbing ilaw sa aking kinabukasan noong ako'y musmos pa, ay muling lumitaw. Christian, bulong niya, ang boses ay mahina ngunit malinaw. Huwag kang matakot, anak. Nandito lang ako. Hindi kita iiwan. Hindi pa tapos ang kwento natin. At doon, sa silid na iyon, sa wakas ay napagtanto ko na ang tunay na pagbabago ay hindi nasusukat sa mga bagay na naibabalik, kundi sa mga bagay na napapahalagahan bago pa man mawala. Ang tunay na kayamanan ay hindi nakasalalay sa anumang kontrata o merger, kundi sa init ng kamay na iyong hawak sa mga sandali ng iyong pangungulila. Ang tunay na kayamanan ay hindi nabubulok sa bangko o nasisilid sa mga buslo. Ito'y nabubuo sa pagmamahal na ibinabahagi, sa pagpapakumbabang iniaalay, at sa pag-asang hindi kailanman sumusukong maghintay sa pag-uyan ng puso.